Nga mga mare, nag-crave nga ako ng paa ng manok. So bumili nga lang pala ako ng 1 kilo. So 115 nga ang per kilo nito. So try ko ngang lutuin yung crispy na halos nakakain na pati buto. So nakakita kasi ako ng video ng ganun. Kaya tara at gayahin natin. So natin. Sarap. So ito pala yung aking mga paa ng manok. Nalinis na rin, tinanggalan ko na rin siya ng mga kuko. Yan. Tapos, lalagay natin sa pressure cooker. Nahugasan ko na ito guys. Tapos lalagyan natin ng luya, tsaka sibuyas. Asin. Yan. Lagyan natin ng konting asin. Yan. Lagyan natin ng paminta. Lansa. Tapos lagyan natin ng tubig. So, ayan. Ganito siya guys. Yung lubog siya. Paglubog sa tubig. Pagkatapos, itatakpan natin. Lagyan natin yung yan. Yan. Hintayin lang natin ng 2 hours guys. Lutuin natin siya ng 2 hours sa mahinang apoy. Balikan na lang uli natin mamaya. So, silipin natin. 1.5 hour. Uy. Check natin kung sobrang lambot na niya. Ayan siya. Ayan siya. Uy, sobrang lambot na nga niya. Nagwibigil-wigil na. So, palalamigin lang natin to. Tsaka natin aalisin sa tubig bago tayo magprito. Yan. Balikan ulit natin mamaya, guys. <clears throat> Ito na yung nilaga natin ngayon. Lagyan natin ng breading mix. Pwede naman breading mix o kaya harina. Pwede mo rin lagyan ng harina para mga pampalasa. Ayan. Tapos ididip na natin ito sa, ikot lang natin ng ganyan guys. Ayan. Tsaka natin ididip sa mantika, kumukulong mantika. So ayan guys, i-make sure nyo lang na kulong-kulo yung mantika. Then, ayan, prito na tayo. Ipalapit lang ito. Tabon-tabonin na natin yan. Ayan.
Yan. Antayin natin. Okay pa. Yan na. Ito na ang texture niya, mga mare. Crispy na siya. So, unang fry pa lang to. I-double fry natin para lalong malutong mamaya. Yahon na natin to para second batch naman. Moment of truth. So, ito na. Tikman na natin ang yan. Fried chicken feet. Malutong. Pati buto. Ang lambot nga. Pati buto makakakain. Ang sarap. Yan na. Ang sarap. Try nyo na rin, guys. Walang tapon. Masarap ito sawsawan sa suka. Uy, fried. Fried paa. Yum.